Maraming salamat, Juag Lagoon!
At ayun na nga no mga yako, nakita naman ninyo sa aking intro kung sino yon. Sila lang naman ang Team Graphitee Evo All-Star na pumunta dito sa ating bayan, sa bayan ng Matnog, Sorsogon. Pero bago yon, yako, isang magandang buhay para sa ating lahat. Sana nasa maayos na kalagayan kayo. Tara, ituloy natin yung usapan natin tungkol sa Evo All-Star na yan, di ba? Napadpad sila dito sa bayan natin na kung saan pang-apat na araw na nila to pag-iikot dito sa Bicol kasi may programa silang Evo Turismo, iyon, kaya nag-iikot sila sa buong Bicol. Para sa mga hindi nakakalam, ang Evo po isa pong brand ng helmet. Tapos sila yung mga ambassador kung tawagin o nagpo-promote ng helmet. At hindi lang helmet ang kanilang pinopromote, ayan. Iba-iba, may mga kanya-kanya silang diskarte, ayan, may mga kanya-kanya silang sariling business, may mga pinopromote, may ginaganyan-ganyan, pero nagsasama-sama sila. At ayun, maiba ako mga yako. Bago pala sila pumunta dito sa Matnog, ay pumunta muna sila ng CamSur. Ay, CamSur ba? Tama ba? Di ko alam. <laughs> Mali ata ako. Basta buong Bicol, dinaanan nila. Ayun. Parang nakisanto ninyo sila, nakapesta, pumunta sila dito sa Sorsogon, sa Legazpi, Daraga. Basta inikot nila yung ano, buong Bicol. Ayan. Evo Turismo eh. Siyempre, ikutin nila yun. Nagpumunta sila dun sa yung view parang New Zealand. Ayan, yung tanaw na tanaw mo yung dagat pag umaga. Tapos pumunta sila sa Bulkan Taal. Ay, Taal ba? <laughs> Mayon yun sa atin, oh, yako. <laughs> Grabe ka naman. Inikot kasi nila, madami silang pinuntahan. Tapos sa bawat pinupuntahan nila ay sobrang daming nag-aabang sa kanila na mga fans. At nanghihingi ng sticker. Hindi lang sticker, pa picture, pa video, pa shoutout, pa perma. Ako nagpa-perma ako, nakita naman ninyo, di ba? Nagpa-perma ako sa sombrero ko, pati sa helmet. Tapos yung helmet pa nga yan, may istorya pa nga yan eh, nahulog pa yan eh. Tapos sinasabi nila na ano daw, scripted, ganyan, ganyan, ganyan. Boss J, si Boss Katagumpay ang pumitik nun. <laughs> Nasama tayo sa vlog ni Boss J. At binibiro pa nga tayo, magkano binigay sa'yo? Magkano binigay sa'yo? Scripted yun eh. Linaglag mo talaga yun eh. Kung alam nyo lang talaga ang tunay na istorya nun. Sinabi ko naman, ginawan ko na ng vlog yon, nagpaliwanag na doon kung paano nangyari yon at kung bakit nahulog yon. Kaya wag nyo na akong asarin. Walang inabot sa akin si Boss J. At kung bakit nakasama ako nila, di ko rin alam eh. <laughs> Hindi. Dahil tokan sa aking kababata na si Ninyo at ang kanyang kapatid na si Kapayas kung tawagin dito sa amin, mga batang pasawayan, mga yan. So ayun, nakasama tayo dahil nga mabait naman tayo, eh pinayagan tayo sumama. At ang Team Graphitee dinala pala ng turismo dito sa Subic kung tawagin dito sa amin. Isa yan sa pinagmamalaki ng bayan ng Matnog, Subic, mga yako. Tapos next naman ay sa Calintaan Curve. Curve ang tawag doon o mga ano, stone na pwede ka mag-wish kasi may ano yun eh, may kuweba yun sa loob eh. Pag pumasok ka doon tapos magtayo-tayo ka ng bato, mag-wish ka doon, di ba? Tapos hindi matupad kasi wala ka namang ginawa kundi maghiga-higa diyan. <laughs> Wala din ako, di ba?
At pumunta pa rin ulit sa Lagoon. Ayan, yung lagoon dito, andun yun, maraming manok, hindi, maraming isda pala. Kasi may mga manok na naman na kayo naririnig, kaya sinisingit ko sila. Hindi sila pwedeng mawala dito sa aking voice over mga yako. Tuwing may vlog, asahan na ninyo yan ha. Pagpasensya na ninyo. At yung araw na to, sobrang saya ko kasi hindi ko akalain talaga na makakasama ko talaga sila. Ni sumagi sa isip ko sa panaginip, hindi talaga. Halos lahat sila na idol ko. Ang pinaka-idol ko talaga dyan si Boss Hammerman at saka si Tagumpay. Alam nyo ba kung bakit Hammerman ang pangalan niya? Kasi tuwing may nakikita siyang nagmumotor tapos pangit yung helmet, parang delikado na talaga, papahintuin niya yun. Paparahin niya, tapos wawasakin niya yung helmet. Minsan naman, pag may nakikita siya dun sa shop, pupuntahan, maraming pupunta, tapos papakita yung helmet, tapos babasagin niya, wawasakin niya, kaya siya Hammerman kung tawagin. Ayun yun. Si Team Katagumpay naman o Boss J ay ang ginagawa niyan dati, nagmumotor siya, tapos pag may makikita siya na pangit yung helmet, tapos parang paras lang sila pero magkaiba sila ng style, paparahin niya tapos bibigyan niya ng helmet. Ang ginagawa kasi ni Boss J, nagmumotor-motor si Boss J, ayan, ikot-ikot, ayan, sa Cavite pa yan. Minsan nakasalubong ko yan dati sa Cavite, hindi lang kami masyado nagkaanuhan eh. Siyempre, mahiyain pa tayo ng mga panahon na yon. <laughs> Pero ngayon hindi na, nakita naman ninyo, di ba? Nandyan na ako, kasama pa ako nila. At ganun pa man, nag-enjoy sila dito sa bayan ng Matnog. At syempre kami din mga taga Matnog. Kasi hindi naman talaga biro ang ginawa nilang pagdadrive, di ba? Mula Manila hanggang dito, tapos paikot-ikot pa sila. Kailangan talaga nila ipahinga ang kanilang mga katawan, tapos may mga aksidente pang nangyayari bago sila pumunta sa isang lugar, at hindi naman maiwasan yun. At handa naman doon ang Team Graphitee sa mga ganong sitwasyon. At salamat ulit dito sa aking mga padi, kaninyo at saka kang Kapayas. Maraming salamat sa pagsama dito sa akin. So ayun muli, maraming salamat. Ingat kayo palagi kung nasan man kayo, galingan nyo. Evo All Star, maraming salamat sa experience na binigay ninyo. Hanggang sa muli.
Maraming salamat, Juag Lagoon!
1, 2, 3, go!
Maraming salamat, Juag Lagoon!
Lalong sumaya eh. At inabot na kami ng gabi. Kasama ang All-Star Evo, Team Graphitee. Dito na sila magpapagabi.
Yun, Alvin Gabanso, big shoutout sa'yo, brother, ha. Ingat ka lagi.
Thank you, boss. Katagatumbay. Boss M.
Big shoutout.